Hello everyone! Welcome ulit sa aking channel, AntingGaling T V. For this video, ay andito ako sa aking itikan ngayon, nagpapakain at malapit tatapos lang ala, hindi pa tapos lang kumain. Ibigay ko ng pagkain na organic. Ah, ngayon, um, magtatanong lang sana ako kung sino man yung nakakaalam, mag-comment kayo kung ano talaga, kasi may tatanong ako. Ito yung tanong ko. Ah, yun bang itik na hindi na makalakad or hindi na kumain, ah, may sakit ba yun or dala sa pagtanda? Dahil ngayon lang ako nakaranas ng ah, ganitong sitwasyon sa mga itik eh. Kasi nung isang araw, nakapulot ako ng dalawa. Ayaw nang, ayaw na makalakad baga, parang nalumpo. Tapos ayaw nang kumain, di inihaw ko na lang. Ganon-ganon ba? Kaya ay, ito sila, ang lulusog eh. Tapos iwan ko kung hanggang ilang taon ba sila mag-survive. Kasi hindi ko rin alam eh. Kaya sana mag-comment po kayo para alam ko. Kasi ngayon lang ako ng ano ng itik eh. Talagang seryoso ako sa itik ngayon. Kasi ito ang itik ko, ah, seventy piraso ito eh. Gusto ko sana magdagdag kung hanggang ilang taon ba sila mangingitlog. Kaya please comment lang po sa nakakaalam, yung uh, talagang kabisado na sa pag-aalaga ng itik. Ako ngayon lang eh. Hindi ko pa alam ng mga buhay-buhay dito sa itik or anong mga ano nila, tirada nila. Ayan na sila, oh, busog na busog na. Yan oh. Kasi ito eh, kasi itong itik ko eh, ano na, mga lampas tatlong taon na to eh. Yung nakaraang ano, nakaraang buwan, nangingitlog pa to eh. Ngayon, nangingitlog na ulit, simula na. Pero hindi, uh, isa-isa pa. Uh, minsan, ngayong linggo lang to ha. Minsan lima, apat.
Iwan ko ba kung matanda na ba talaga to, kasi mayroon akong mga dumalaga dito eh, mga thirty piraso eh. O gusto na bang, pwede na bang palitan? Or hanggang ilang taon ba? Gusto kong malaman yun kasi hindi ko alam eh. Baka mapanood nyo tong video ko o YouTube ko. Uh, gusto ko lang sanang malaman kung sino man dyan na kabisado sa itikan. Gusto ko sana mang hingi ng kaalaman kasi gusto ko tong itik talaga eh. Masaya. Uh, pagod pero masaya pag lalo na pag nangingitlog na. Kaya gusto ko talaga to. Dagdagan ko pa to ng kahit sandaan muna. Oh, ito si uh, seventy piraso to eh. Gusto kong dagdagan ng isandaan hanggat sa umabot ng isang libo. Kasi lamang ako dito eh dahil may sapa ako eh. Sapa. Tapos may kulungan naman ako eh. Tapos may area pa ako dito. Ayun. Malaki pa lang area ko, tabi, tabi ng sapa din. Gagawa ako ulit ng bahay dyan. Kaya tingnan mo sila oh. Organic lang pinapakain ko ngayon. Palay, kangkong, asola, madre de agua, saka uh, tawag nito, darak. Hindi ko na, hindi na ako nagpids. Hindi ko rin sila pinapastol sa palayan dahil walang tubig. Hindi pa nag-uulan dito. Mainit pa. Kaya ganito lang muna sila. Tiyagaan ko muna. Ngingitlog naman sila minsan eh. Pero hindi lahat. Ayun oh. Busog na busog yan. Kaya hanggang dito na lang mga boss. Ako nga pala si Boss Anting, ay isang simpleng buhay na may simpleng buhay at may simpleng pangarap. Please subscribe po. Salamat po.